Yan, magandang hapon po sa ating lahat. At ako po si Ronie Ferran at nagpapasalamat sa lahat ng mga tumatangkilik sa ating mga video sa YouTube. Pagpalain po tayong lahat ng ating Panginoong Jesus. At kung bakit ganito ang aking attire, <laughs> tayo po ay naghanap buhay ngayon. Ito po ang aking hanap buhay kung saan ako'y gumagawa ng coin bank and display. Yan. Yung mga alkansya siya na pan-display. Yan. Ayan ang aking hanap buhay. Yan. Ang pagiging pastor kasi ay hindi hanap buhay. Ito ay aking personal na paglilingkod sa Diyos. Kaya sa mga pinopost natin sa YouTube, sa Facebook, maraming maraming salamat po sa inyo. Lalo na sa mga nagko-comment about sa prayer nung pinost ko sa YouTube na napakarami ng views at maraming nagko-comment doon, nagpapasalamat. Salamat po sa Panginoon. Sa Kanya ang lahat ng papuri, parangal at pasasalamat. Sa Diyos po ang lahat ng parangal. At nawa marami po tayo natutunan sa ating mga pinopost, mga aral, mga topic sa aming gawain sa church. Pagtiyagaan nyo lang, medyo mahaba yung aking post. <laughs> Di pa tayo makagawa ng mga videos na maiksi, mga makakapulot tayo ng mga aral talaga. Yan sa atin. Pero lahat naman na pinopost natin ay yung mga aral tayo matututunan na magagamit natin sa ating spiritual na buhay sa araw-araw. Kaya pagtiyagaan nyo lang, panoorin yung mga videos natin sa YouTube. Tapos subaybayan nyo rin ang ating live sa Facebook tuwing Linggo ng umaga, 7:30. Nung Sunday, di tayo nakapag-live kasi nag-conduct tayo ng anniversary ng church natin. Ika-9 na anibersaryo ng ating church sa JBCC Family. Kaya hindi tayo nakapag-live ng Sunday. At masyado tayo naging busy. Kaya yun, purihin ang Diyos. Salamat sa mga nag-like, sa mga videos na pinost ko. Ayan, nakapanood, nawa mapagpala kayo, tayong lahat sa mga salita ng Panginoon natin napapakinggan. Sa TikTok, ayan, salamat sa Panginoon. Pagpalain kayo lahat ng Diyos sa inyong pagsubaybay sa ating mga videos. At patuloy natin panalangin na makagawa tayo ng mga videos na kapupulutan ng aral ng bawat isa. Yan, ito yung aking hanap buhay. Kung saan ito ay aking binibendor. Yan, house to house, door to door ko yan. Yan sa public. Ako ay isang pastor sa kabilang banda, aking hanap buhay ay gumagawa ng aking sariling hanap buhay. Kung saan ito ay ang coin bank and display. Yan. Meron tayo rito item na chicken inasal. <laughs> Kaya wala pa siya. Hindi pa siya finished product. Kinakasting ko pa lang siya.
Meron din tayo watermelon na style. <laughs> At meron din tayo strawberry. Yan, kaya sa mga <laughs> alkansya yan, laban display. Pagka nayayari yan, para yan kakulay na rin ng totoong prutas at totoong hamburger. Yan ang aking hanap buhay. Ako'y isang pastor, at sa kabilang banda, aking hanap buhay ay isang vendor kung saan tayo ay nagbabahay-bahay ng aking mga produkto kasi ito yun ay hanap buhay na mas pinili ko kasi para mas higit tayo makapaglingkod sa Panginoon. Yan, di na ako namasukan, nag-resign na ako sa trabaho ko dahil limitado ang oras. Pero dito sa aking hanap buhay, na bagamat mahirap at punong-puno ng suliranin, lalo na pag maulan. Kagaya nung nakaraan, eh, bagyong isang linggong straight na ulan. <laughs> Buti na lang yung init na. Dapa ang ating business. At marami tayong mga suliranin hinarap sa financial kasi kapag umuulan talaga, yan ang ating kalaban sa negosyo. Hindi tayo makapagtinda, hindi ako makapag-produce ng aking gagawin. Kasi kailangan ng araw nito, binibilad ko sa araw eh, para matuyo. Kaya napakahalaga ng araw sa aking hanap buhay. Yan, kaya gaya nito, ilang araw na hindi ko siya tuyo. Kasi hindi ko siya binibilad kasi na-busy ako sa church. Nag-asikaso kami ng anniversary namin, kaya hindi ko siya binilad sa araw. Bagamat maaraw na ng Sunday. Ayan, hindi ko siya nabilad kasi busy si church. Siguro bukas, mabilad ko na siya. Kasama itong mga ginagawa ko na mga figurine na alkansyang pan-display. Yan siya. Ang dami niyan. At inuubos ko yung aking mga materyales. Yan. Yan, ito yung aking gawaan. <laughs> Improvise lang. Maliit ang bahay namin eh. Ito yung kusina na ginawa kong shop. Kasi wala tayong pwestong sapat. Di pa tayo niluloob ng Diyos na magkaroon ng sapat na pinansyal papagawa itong bahay para magkaroon ng shop talaga. Nagawaan ng aking hanap buhay. At limitado lang yung ating resources sa pinansyal. Kulang tayo sa puhunan. <laughs> Lalo na ngayon nag-uulan, ilang-ilang linggong umulan, 2 linggo halos ata yun, isang linggong straight, tapos may badya-badyang mga pag-ulan. Kaya hindi natin ma-target yung ating pangangailangan. Pero kasi niluloob din ng Diyos yan para mas lalo tayong matrain sa ating buhay spiritual. Sabi nga ng aklat ng Pedro, kailangan natin magtiis ng panandaling hirap sa mundong ito. Yan, kaya Habang naririto tayo, makakaranas tayo ng mga pagsubok, lalo na sa ating buhay. Ako nga, sa totoo lang, sunod-sunod na suliranin na aking nararanasan, lalo na sa financial, sa aking hanap buhay kasi ito eh. Vendor kasi ako, hindi ako pwedeng hindi maghanap buhay. Kapag umuulan, di ako makapaghanap buhay niyan. Kapag ang ulan, umabot kaya ng mga nakaraan, umabot ng 2 buwan na puro bagyo, wala rin tayo hanap buhay, wala rin tayong financial na magagamit para sa ating pangangailangan sa araw-araw. May anak ako na nag-aaral, dalawa. At bukod doon, may mga tao din na lumalapit sa atin na kailangan din natin tulungan at tumatapat kung minsan. Hirap din yung kalagayan natin. Kaya patuloy kami nananalangin na aking sambahayan na mapagpala ang business na ito at magamit para sa paglilingkod din namin sa Panginoon. Kasi ito talaga ang gamit namin sa aming paglilingkod. Sa pagbuhay sa aking pamilya, sa paglilingkod namin sa Panginoon. Kasi ang pagiging pastor, wala namang bayad yan, wala namang sweldo yan. Love gift lang kung meron o wala. O binibigay ng church kung meron o wala. Tanggapin lang natin kung meron, salamat sa Panginoon. Kung wala, salamat pa rin sa Panginoon. Gamitin natin yung sarili nating resources para makapagpatuloy ang iglesia ating pinagkatiwala ng Diyos sa atin. Kaya yun, ito si Pastor Ronie Ferran at isang lingkod ng Diyos sa kabilang banda, isang vendor. Nagpapasalamat sa lahat ng tumatangkilik ng ating mga videos at yung sa about prayer, salamat sa Panginoon, napakaraming nakapanood. Nawa, bawat tao nakapanood, natuto kung paano ang paraan ng pananalangin. Ito yung ina-apply ko sa aking buhay. Yung prayer na yan, yung Acts. Kaya lagi kong pinanghahawakan yan sa aking buhay, part na ng buhay ko yan. Kaya salamat at nagkaroon ako ng pagkakataon i-share para yung mga taong makapanood, matuto kung paano ang tamang pananalangin. Yan, muli ng Diyos. Kaya salamat sa mga nagla-likes, sa mga nagko-comments, magpapasalamat sila, Pastor, salamat po sa inyong pagtuturo. Salamat po sa Panginoon at tandaan niyo po, lagi ko din kayong ipinananalangin sa Panginoon. At siyempre sa inyong mga natutunan sa pananalangin, sama niyo rin po ako sa inyong panalangin at inyong aking sambahayan, aking business, na nawa patuloy na i-bless ng Panginoon upang sa ganun makapagpatuloy tayo sa ating paglilingkod sa Diyos. Yan, hanggat nabubuhay, kailangan natin maglingkod sa Diyos. O, kailangan natin gamitin yung ating mga lakas, ang ating lahat ng meron tayo para hanapin ang mga kaluluwa na nais ng Diyos na maligtas. Yan. Sa buhay natin, kailangan natin gamitin ang lahat ng bagay para paglingkuran ng Diyos. Huwag tayong paggamit sa mga bagay sa palibot natin.
Yung kaya mong gagamitin ng mga bagay na nasa paligid natin. Bagkus yung mga bagay na hintulot ng Diyos na matanggap natin at yung mga bagay na kaya natin gawin ay gamitin natin para paglingkuran, parangalan ng Diyos. Yung pag-aaral, trabaho, hanap buhay, ano pa, trabaho, hanap buhay, pareho lang, business, ano pa, katanyagan, kasikatan, lahat ng yan. Gadget, ano pa, kahit ano, gamitin natin yan para sa paglilingkod natin sa Panginoon. Tandaan natin, pray, pray lang tayo palagi at hingiin ang knowledge and wisdom na kailangan natin para magawa natin ang lahat ng bagay, para makapaglingkod tayo na ayon sa kanyang kalooban. Kaya sa bawat na makakapanood ng video na ito, pagpalain tayo lahat ng Panginoon. Nag-video lang ako para magpasalamat sa, kasi nakita ko yung views ng, may comment kasi nakita ko yung views ng aking pinost na paano manalangin. Ay, marami na pala. Nasa 22K na yata. Salamat sa inyo at marami nawa kayong natutunan sa pananalangin. At i-share nyo rin sa mga mahal nyo sa buhay kung paano ang tamang pananalangin. Yan. At marami pa tayong ibang videos na ginawa. Salamat din po sa mga nakapanood doon. Lalo na sa mga topic namin na napakahaba. Ulitin ko lang, pagtiyagaan lang natin panoorin at tiyak, mapagpapala kayo sa salita ng Diyos na inyong mapapakinggan. Yun, ito, si Pastor Ronie Ferran, nagpapasalamat sa inyong lahat na tumatangkilik sa ating YouTube channel, sa ating Facebook, sa ating TikTok account. Pagpalain kayo lahat ng ating Panginoong Jesus sa ating mga reels na ginagawa sa Facebook. <laughs> Pagpalain kayo lahat ng ating Panginoong Jesus. Yan, demo ko sa inyo kung paano gawin to. Simple lang yan gawin. At kailangan nyo lang tanggalin muna sa hulmahan. Ito kasi may pattern siya. Ayan, kung ano yung gusto nyo item na gagawin. Ayan. Ito kasi nagawa ko na. Kita ko sa inyo yung pattern niya, yung pinaka-hulma. Kung paano siya ginagawa. Ayan. Yung hulmahan niya, kaya si silicone rubber. Silicone rubber yan. Na kapag binuksan mo yan, hati yan sa gitna. Itong item na ito ay buko. Yan, buko siya na alkansya. Pag natanggal mo na siya sa hulmahan, butas siyang loob niya kasi dyan lalaglag yung pera. Pero bago yun, butasin mo muna yan dito. Paghuhulugan ng barya kasi alkansya to eh. Pang-display to na pwede mong alkansya. Para may pang-display ka na sa bahay, meron ka pang alkansya.
Yan, pwede maghulog mo ng barya o kaya papel kung gusto mo para makaipon ka ng sapat na pera, pambili mo ng mga bagay na pangangailangan mo. Siyempre, napakahalaga, i-dedicate mo sa Diyos. Pag-pray mo, Lord, nawa, mapuno ko itong alkansya na to. At nawa, makapagbigay ako sa iyo ng kaloob at makatulong din naman sa pagkakawang gawa gamit ang resources na iyong binigay. <laughs> Kailangan lagi may purpose huwag tayo nag-iipon. Una, siyempre, mapasalamatan ng Diyos. Pangalawa, paano katulong tayo sa mga tao na nangangailangan. Kasi tayo bubuhay, mahalin mo ang Diyos higit sa lahat, mahalin mo ang iyong kapwa. Yan, tandaan natin yan. Yan, bubutasan natin yung ibabaw. Tatagusan niya sa ilalim. Tapos tatakpan yan. Ang kasunod niya. Yan, yan. Ito, may takip na siya. Kasi tatanggalin yung excess ng takip. Kakayasin mo lang yung mga sobra-sobra. Iyari sa plaster of Paris. Tapos may halong konting cement. Yan, cement ang binibili sa hardware. Sa takip, kailangan mo lang ng goma o kaya plastic ng lobo. Ay, ng lobo ng torotot. Yan. Yung madali siyang ay madulas, hindi siya didikit. Pwede rin goma. Yan. Pero bago yun, ito yung hulmahan niya. Kasi kailangan sabay yun. Ito yung hulmahan niya. Medyo sira na nga kasi wala tayong pambiling bago. Medyo mahal to eh. <laughs> Kapos tayo sa puhunan. Lalo babagyo ngayon. Ayan. Yan yung hulmahan niya. Magkatakip yung ganyan. Pag binuksan mo, yun ang lalabas. Pero turo ko sa iyo paano gawin. Kaya mga interesado, mahilig kayo sa business, pwede nyo kung i-PM sa aking messenger. I-friend nyo ako sa Facebook. Kung gusto nyo makita yung picture nito, yung finished product. Sa mga followers natin sa YouTube. Halimbawa, mahilig kayo mag-business, tapos may tindahan kayo, gusto nyo mag-display nito. Pwede po kayo mag-PM. Kung kaya kong puntahan, pupuntahan ko kayo para deliveran. Pero kung hindi, pwede kayong pumick up. Ang aming lugar naman dito lang sa Caloocan, sa Bagumbong, dulo, malapit. Malapit kay pinakadulo kami, pero mukhang malapit kami sa SM Novaliches, SM Caloocan, yung bagong gawa. Sa halos malapit na kami doon sa Caloocan Astrodome. Yan. Dito kami sa Bagumbong, North Caloocan.
Ayan, turo ko sa inyo paano gawin. Ayan, kasi tinatapos ko na lang itong dalawang piraso para makapag-pahinga na ako. Ayan, kailangan na ng tubig. Konting tubig, tapos plaster of Paris. Yung powder na plaster of Paris. Haluin sa tubig, medyo mga alikabok yan. Kaya lang kung medyo may electric pa naman ako para itinataboy sa taas yung alikabok niya. Parang exhaust ko na siya. Yung pagtimpla niya, hindi kailangan ng sobrang lapot. Hindi rin naman kailangan ng malabnaw. Kailangan tama lang. Kasi kailangan niya matuyo agad para hindi ka matagalan. Kailangan magaling ka lang magtimpla, tumansya kung gaano katagal siya matutuyo. Kaya lang, minsan, may nabibiling materyales, medyo matagal matuyo. Kagaya ng mga nakaraang mga panahon, nakabili ako ng ang tagal matuyo, lugi tayo, nalugi ako. Dahil ang dami kong nagawa na nasira ala kasi siguro. Hindi ko alam kung expired yung nabili ko na yun na nabigay sa akin. Pero okay naman. Salamat naman sa Panginoon at dumaan lang yun. Ngayon, nagre-recover. Kahit na mahirap, prayer lang. Kaya acts, kailangan natin ng prayer. Para gabayan tayo ng Diyos. Wala na imposible sa Panginoon. Sa buhay ko ngayon, maraming suliranin sa business. Kasi mga nakalipas na panahon, pandemic, bagyo, puro bagyo. Kaya, nalubog tayo sa mga credit. Dito sa business, hanggang ngayon, binabayad-bayaran pa natin. Kasi hindi naman tayo nakapagsimula sa maliit na puhunan lang tayo eh. Ang puhunan natin galing din sa credit. Ikot lang natin, kaya lang, problema, pag dumaan yung trials, yung pagsubok, sa akin yung bagyo, yan, yung mga trials ko. At alam ko naman, hindi ako pababayaan ng Diyos. Yan, ikot-ikutin mo lang siya sa hall mo. Hanggang sa matuyo, kailangan pantay. Yan. Hindi man tayo pababayaan ng Diyos. Walang pagsubok, tandaan natin, walang pagsubok na dadaanan natin na hindi natin kaya. Tapat ang Diyos at hindi niya ihintulot na tayo subukin higit sa ating makakaya. Tandaan natin yan. Gaya ng panahon ni Job. Job, matindi yung suliranin niya. Pero, kaya niya. Kasi yun yung hinintulot ng Diyos eh.
Sa buhay niya eh. Habang pinatutuyo natin yung plaster of Paris na inikot natin doon sa hall. Hindi pwedeng second coating siya ng plaster of Paris na may semento kasi basa pa siya. Tatakpan natin yung buko na din. Buko. Ito. Tatakpan natin. Kailangan lang natin ng goma na patungan, yung pantakip. Yan. At magtitimpla tayo ng plaster of Paris na may halong semento. Kunti lang. Tubig. Tubig lang. Tubig. Tapos, kunting kaprasong dakot yan. Kaprasong dakot na plaster of Paris. Tapos semento marami. Ayan. Tapos tansyahin nyo lang medyo lapot. Hindi ko mapakita, wala tayong cameraman eh. <laughs> Ayan. Ganyan, oh. Pwede yan, pwede yan, ganyan kalapot. Parang puti. Huwag lang yung sobrang tigas. Basta hinahalo pa. Kasi takip naman siya, kailangan mabilis siya matuyo. Pwede rin naman malabnaw, kaya lang, mas maganda kasi medyo malapot para makapal. Oh. Tapos lalagay natin doon sa goma. Tansyahin niyo kung gaano kalapad yung takip niya. Kakalat niyo lang siya ng gano'n. Yan. Saka, ilalagay na to. Ilalapat lang siya, ipapatong lang ng gano'n. Tapos, tuktukin lang para kumalat. Tuktukin. Para lumapat siya sa loob. Okay. Habang medyo basa pa rin, hindi pwede. Check up wala. Pwede na. Ah, pwede na, matigas na. Second coating niya, cement. Plaster of Paris na may halong semento pa rin. Medyo marami-raming tubig. Pag kayo gumagawa, mapapakiramdaman niyo yan kung gaano na siya kakapal. Madali lang. Kung gusto niyo, tuturo ko kayo. PM lang kayo. <laughs> Para may hanap buhay kayo. Turuan kayo mag-casting. Gumawa. Ako din naman nag-holman ito. Kami rin. Silicone rubber ang hulmahan niya.
Yan, ito, pinagtsatsaga ko yung business namin na to kahit na malapit na lumubog. <laughs> Kasi, pero bagyo yung nakaraan eh, ubos yung puhunan natin eh. Nawa ako nagpe-pray ako na merong gamitin ang Diyos sa buhay namin na makapag ano na sapat na puhunan, kasi sa puhunan medyo kapos talaga ako. Ginagawa ko lang yung prayer lang palagi para tugunin ng Diyos. To follow pa kasi yung prayer natin. Tandaan natin yan. Huwag tayo bibitaw sa panalangin. Ang Diyos ang tutugon niya sa ating mga buhay. Kahit hindi sa business, sa ating mga sakit at karamdaman, sa ating mga lahat ng ating pangangailangan, tandaan natin ang Diyos natin ay si Yahweh. Pag sinabi, tiyak ay gagawin. Niwala lang tayo. Kaya, advance, pagpasalamat natin. Tatlong klase ang panalangin. Isang instant, isang gradual. Tapos, meron ding hindi. Bakit? Kasi ang Diyos ang nakakaalam ng lahat. Kasi mamaya, ibigay ng Diyos yun, ipahamak natin. Kaya matuto tayong tumanggap kung talagang hindi para sa atin. Pero, kailangan natin mag-pray sa lahat ng ating pangangailangan. At umasa na tutugunin ng Diyos. Ang prayer, bigyan ko kayo ng sample na prayer na tutugunin ng Diyos. Ang prayer dapat yung pangangailangan natin. Yung pangangailangan na yun na merong halong paglilingkod sa Diyos. Yan. May pagmamahal sa Diyos, may pagmamahal sa kapwa. Yun kung paano tayo tutugunin ng Diyos. Huwag yung mga luho. Mga luho, ewan ko, kung tutugunin tayo ng Diyos dyan, palagay ko hindi. Kasi luho eh. Hindi natin kailangan yun. Ang prayer natin dapat yung pangangailangan. Kaya ipanalangin natin palagi yung pangangailangan natin na magpo-provide ng ating pangangailangan, lalo na sa mga mabubuting bagay na pinaplano natin sa ating paglilingkod sa Panginoon. Diba? Meron tayo na kakaroon ng partisipasyon sa espiritual. Tandaan natin at pinaka-epektibo yun na tutugunin ng Diyos sa ating mga buhay. Kaya yun. At magdalangin lang tayo, tandaan natin. Ako, pananalangin ko kayo at ako din naman ipanalangin niyo. Gaya pa ni Jonas. Tandaan natin, higit ang dalawa kaysa sa isa.
Mas malakas ang dalawa kumpara sa isa. Kaya yung prayer natin pag nagsama-sama, mas higit na tutulungan ng Diyos yan. Kaya yun. Kaya nawa kahit paano meron tayong na-share na daragdagang kaalaman. Dahil tandaan yung tatlong bagay. Ang prayer minsan instant, agad-agad. Minsan naman gradual. At kung minsan, hindi. Kasi bakit baka ito ay hindi nararapat nating makamtan, bakit baka ikapahamak natin? Basta manampalataya lang tayo sa Diyos kasi siya ang nakakaalam na siya ay nasa taas eh. Siya ay nakakakita ng bukas natin. Kaya, pero ganoon pa man, mag-pray tayo ng mag-pray sa lahat ng ating mga pangangailangan. At hilingin din natin na kung hindi tutugunin yung ating mga pangangailangan, ipaunawa sa atin kung bakit hindi niya tutugunin. Hilingin natin yung karunungan ng Diyos. Kaya pag pray tayo, hilingin natin palagi yung karunungan ng Diyos. Hilingin natin palagi yung Holy Spirit na laging pumatnubay sa ating buhay, magmanipula sa ating buhay. Tandaan natin. Ama, sa pangalan ni Jesus, hinihiling ko po ang Banal na Espiritu upang maunawaan ko at magawa ko yung mga bagay na hindi ko kayang gawin at maunawaan ko yung mga bagay na hindi ko kayang maintindihan sa aking buhay espiritual. Ikaw na po ang bahala sa akin at umaasa ako na hindi mo ko iiwan, hindi pababayaan. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Yan, kaya yun, kaya napakahalaga yan. Tandaan natin, lagi tayong magpasakop sa kapangyarihan ng Banal na Espiritu. At nang sa ganun, tayo makalakad ng naayon sa kalooban ng Diyos sa ating mga buhay. Yan. Pray natin, hilingin natin ang Holy Spirit sa atin sa pangalan ni Jesus. At mas higit natin maintindihan ang ating buhay espiritual na napakahalaga dito sa mundo. Eh yun, ito ang aking hanap buhay, na-demo ko sa inyo kahit kaunti. <laughs> Kailangan natin gloves para tayo masugatan. Yan. At ito ang gamit natin pambuhay sa ating pamilya at paglilingkod sa Panginoon. Kasi dito, nagiging malaya ang aking oras para mapaglingkuran ko ang nag-iisa at tunay ng Diyos ng ibang ating Panginoong Jesus. Medyo madungis nga lang siya. <laughs> Kaya sa mga interesado nito, PM lang kayo. Search niyo ako sa Facebook, Ronie Ferran. Yan, ano pa. PM kayo sa aking Messenger. Yan. At kung gusto nyo matuto, pwede ko rin sa inyo i-demo yan. <laughs> Huwag nyo ako kompetensyahin. <laughs> Kaya ang purihin ng Panginoon. Hindi, binibendor ko naman siya. Wala pa naman to sa mga tindahan. Hindi ko siya inaalok sa mga tindahan. Pero marami na rin, may mga ilan na rin titinda kasi mo-order sa akin. Minsan marami, papadala para itinda, pinapautang nila, pinapahulugan. At, pero sa mga pwesto, wala pa siya talaga.
Kaya pwede nyo ito ipwesto kung magaling kayo sa business. Kasi hindi ako magaling sa business eh. Nagawa ko lang ito para buhay na, pagkain namin araw-araw. At ginagamit ko para sa church, at mga pangangailangan namin sa church. Ayun. Kaya kontento na ako sa ganito para mapag-aral ko yung aking mga anak. Kaya lang ngayon talagang struggle tayo kasi nga nagbagyo nung nakaraan, medyo nasiro tayo. Pero hindi naman dapang-dapa. Dahil buhay pa tayo. Sabi ng Diyos, sapat ang buhay. Huwag mong problemahin ang kakainin mo at gagamitin mo sa araw ng bukas. Sapat ang buhay. Buhay pa tayo at may pagkakataon tayo mag-pray at tugunin ng Diyos. Kaya yung Acts prayer, napakahalaga yan. Ako lagi kong ginagamit yan sa aking pananalangin. Yan yung aking pamantayan. Kaya sa lahat ng nakakapanood nito, salamat po sa inyong pagtangkilik sa ating mga videos. Manatili tayong lagi nananampalataya at nananalangin palagi sa ating Panginoong Jesus. Tandaan natin, di tayo iiwan, di pabayaan ng Diyos, tapat ang Diyos at hindi niya hintulot ang mga pagsubok na dadanasin natin na higit sa ating makakaya. Kundi, sa panahon ng pagsubok, nandiyan siya para tulungan tayo. Kaya magdalangin lang tayo palagi sa isa't isa. Tandaan nyo, malaki ang nagagawa ng dalawa kumpara sa isa, lalo na kung marami tayo. Lalo na yung mga taong nakapanood ng videos natin. Kung lahat yun mananalangin para sa atin lahat, sa ating bansa, sa ating mundo, sa ating buhay. Yan, malaki nagagawa. Tandaan natin. Kaya, salamat. Pagpalain tayo lahat ng ating Panginoon Diyos. To God be the glory.